Number 1, Taurus. Ang linggong ito ay nagdadala ng maraming pagkakataon para sa mga taong Taurus. Sa oras na ito, aalisin ang iyong mga hadlang sa trabaho at aalisin din ang iyong mga alalahanin. Makakatanggap ka ng nakabinbing pera. Pangalawa ang Gemini. Ang linggong ito ay tinuturing na mabuti para sa mga taong Gemini. Mababawasan ang pressure tungkol sa career. Magkakaroon ng kita sa pananalapi at matatapos ang nakabinbing trabaho. Pangatlo ang Leo. Ang nakabinbing gawain ng mga taong Leo ay matatapos ngayong linggo. Ang mga kita sa pananalapi ay nakikita. Makakatanggap ka rin ng nakabinbing pera. Panatilihin ang kontrol sa iyong pananalita. Ang sunod ang Scorpio. Mula sa pang-ekonomiyang point of view, ang oras na ito ay magpapatunay na magbibigay sa iyo ng mas mahusay na direksyon at mga pagkakataon. Makakakuha ka ng suporta mula sa mga miyembro ng pamilya. And last but not the least, Aquarius. Ang mga bagay na may kaugnayan sa pera ay magbibigay ng kapaki-pakinabang na resulta sa linggong ito. Ang iyong kalagayan sa pananalapi ay magiging mas mahusay sa linggong ito.